Tutukan ang mga naging aktibidad ni P D Police Colonel Eleuterio M. Ricardo Junior mula ikatatlumpu ng Setyembre hanggang ikaapat ng Oktubre dito lang sa P D's in Action. Nitong ikatatlumpu ng Setyembre taong kasalukuyan sa pamumuno ni P D Police Colonel Eleuterio M. Ricardo Junior, pinangunahan ni Police Lieutenant Colonel Jason B. Bombasi, Deputy Provincial Director for Administration ng Traditional Monday Flag Raising Ceremony na ginanap sa Camp Brigadier General Pantaleon Garcia, City of Imus, Cavite. Naging highlight sa naturang aktibidad ang paggawad ng P N P medals para sa mga karapat-dapat na tauhan ng Cavite P N P para sa kanilang di matatawarang nagawa at makabuluhang kontribusyon sa kanilang mga unit. Sa kaparehong araw, dumalo si P D Police Colonel Ricardo Junior sa oath-taking and donning of rank ceremony ng mga mag-aaral ng criminology mula sa National College of Science and Technology na may temang Empowering Communities Through Justice Education bilang panauhing pandangal na ginanap sa Field N C S T Main Campus, Dasmariñas City, Cavite. Nito pa rin ikatatlumpu ng Setyembre sa pamumuno ni P D Police Colonel Eleuterio M. Ricardo Junior, pinangunahan ni Police Lieutenant Colonel Jack E. Angog, Deputy Provincial Director for Operation, kasama si Police Lieutenant Colonel Charles Davin M. Kapagkuan, Chief PCADU ang Values Coordinator Family Conference na ginanap sa Mayo Hall, Camp Brigadier General Garcia, City of Imus, Cavite. Nito lamang kadalawa ng Oktubre, pinangunahan ni P D Police Colonel Ricardo Junior kasama si Police Lieutenant Colonel Socrates S. Jaca, Officer in Charge ng Kawit Municipal Police Station, ang coordinating meeting kay Linda C. Estrella, Kawit Election Officer. Sa kasunod na araw, sa pamumuno ni P D Police Colonel Ricardo Junior, pinangunahan ni Reverend Father Marcel Gonzales ang unang misa para sa buwan ng Oktubre na ginanap sa Cavite Police Provincial Office, Camp Brigadier General Pantaleon Garcia, Imus City, Cavite. Ang Cavite P P O ay nagdiriwang ng banal na misa bilang pasasalamat sa ating Ama sa Langit sa lahat ng pagmamahal at pagpapala na ipinagkakaloob niya sa atin. Nito lamang ikaapat ng Oktubre taong kasalukuyan sa pamumuno ni P D Police Colonel Ricardo Junior, pinangasiwaan ni Police Lieutenant Colonel Jason B. Bombasi, Deputy Provincial Director for Administration, ang send-off ceremony ng mga criminology students para sa internship program at M O U signing sa pagitan ng Cavite P P O, Emilio Aguinaldo College Cavite at Western College Incorporation. Para naman sa operational accomplishment ng Cavite Police Provincial Office, sa kampanya kontra loose firearms, ang Cavite P P O ay nakaaresto ng tatlong individual na kung saan may apat na sinurrender na baril, nakakumpiska ng apat at nakadeposito ng labing isang baril. Sa kampanya kontra wanted person ng Cavite P N P ay nakaaresto ng labing isang most wanted person at labing pitong other wanted person.
Sa kampanya kontra illegal gambling, ang Cavite Police Provincial Office ay nakapagsagawa ng may kabuuang labing isang operasyon at nakapagtala ng dalawamput apat na naaresto. Sa kampanya kontra illegal na droga, ang Cavite P P O ay nakapagtala ng kabuuang labing apat na operasyon at nakapagtala ng dalawamput dalawang naaresto na kung saan nakakumpiska ng thirty-four point six three gramo ng shabu at twenty-five point two zero gramo ng marijuana na nagkakahalaga ng two hundred sixty-five thousand five hundred eight pesos. At yan ang weekly operational accomplishment ng Cavite Police Provincial Office at mga naging aktibidad ni P D Police Colonel Eleuterio M. Ricardo Junior Para laging updated, tumutok lang dito sa P D's in Action.
Sa Region four A, ang gusto ng pulis.